Mga ka-charm. Kasi bumili ako ng mga kahoy. Itong slab tsaka tabla. Ngayon pinamahayan ng ano, ahas. May ahas akong nakita nung mga nakaraang buwan. Ngayon na naman dito. Ito oh. Yan. Dito. Nakita ko kanina. Maano na.
Ito anak ang ko.
Ayun oh.
Ha? Hindi ko makita.
Ayun. Ayun.
Tukan mo.
Ayun, ayun, ayun. Ito, ito. Kita mo sa camera. Ito una sa...
Lapit mo yung cellphone mo, lapit mo. Layo-layo pa naman yan.
Ma, ayun oh, gumagalaw. Wala na. Pumunta dun. Pumunta dun. Wala, pumunta dun. Sige, tanggalin mo.
Ayun, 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 ayun.
Ayun, ayun.
Ang laki oh. Sa ilalim, sa, sa ilalim ka na.
Baka bigla tayong puntahan dito.
Baka sumugod ko.
Hindi ko makita. Kanina nakita ko gumagalaw.
Sige, yung isa yun nasa... Ay na.
Ilan ba? Dalawa?
Isa lang.
Oh, ayun, ang haba.
Ang sa kabila.
Ang haba, nandoon siya. Andoon, andoon, nandoon.
Dito na, dito na sa loob.
Nasa loob, nasa loob.
Naku. Naku.
Ang haba.
Hala, hala, pupunta doon sa loob. Ah, asan ang flashlight? Nakalabas na yun kasi si Mengay nandito eh, oh. Nakaabang din eh. Nakawala yung ahas. Doon kasi may butas.
Bakit kumagat ang antik-antik?
So, ito yung mga kaho o slab. Importante, nawala na yung ahas dito sa loob ng bahay. Hmm. Umalis na siya. At hindi na namahay dito. Wala eh, nakalabas. Katakas. Kaya,
Ayun, ayun, ayun.
kaya doble-doble ingat tayo. Nandito tayo sa <laughs> kabundukan. <laughs> Yan. Mahirap talaga. Mm-mm. May mga
Ayun, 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 sige.
Ayun! Wala. Nakawala yung ahas. Nakaalpas yung ahas. Dumaan sa butas. Mabilis. Haba. Kobra. Kobra siya.
Matanda na daw yun eh. Ah, mabilis siyang umano. Um, nakawala. Pagala-gala na naman yun dito. Kaya mag-iingat talaga. Thank you for watching. Buti na lang. Naisipan ng asawa ko kasi nakita niya eh. Yung ulo eh. Mm. Kaya hindi niya na tinantanan. Hindi pinagtatanggal niya itong mga slab na to. Kasi inaanay na pati oh. Mm. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye. God bless you all.